Hihintayin ko sila dito hanggang lumutang. Kasi sa isang angle na pwesto, ayaw tumama. Tapos malalim. Eto, nasa 30 degrees ang posisyon ko. Kung ano yung nakikita ko, yun ang tatamaan. Sigurado na ito, boss.
Huli ka na.
Hindi ako payag na ganung tumatawa-tawa sila. Niwala ka na sinabi ko. Nakita ko na yung sikreto eh.
May pang-vlog ka na.
<laughs> Ito yung ulam natin ngayong tanghalian. Dapat pala ipangat natin, boss.
Pangat sa sampalok, sa kamyas.
Sampalok. Ay, hindi, kami sa kamatis. Talbos at saka sampalok. Gano'n, alis-alis sa dalawa.
Nga ba?
May tilapia binila ko. Huli oh.
Huli.
Hindi ako nagtatatama ngayon, boss. Maganda yung binitawan kong salita. Pagbalik ko, eh. Ano ba? Naganap naman, ano?
Maganda na. Kaya pagbalik mo.
Pagbalik ko, yari isa.
Maganda ata rin ako.
Ha?
Maganda ata umahon din ako yan.
Saan?
Eh, umahon ka nga sa ano pagbalik mo. Di aanggol sa lalagyan mo pagbalik ko.
<laughs>
Pagbalik mo, nagtatama ka na.
Eh, hindi, alam, umiba ko ng position eh. Nasa position kasi minsan.
Headshot.
Patay ba, boss?
Oo. Huli na ba?
Nawala na yung malaki. Huli oh, bulagta. <laughs> Taste siya, laki oh.
Tilapia.
Oo. Naku po, nguso pala tama.
Salamat.
Oo.
Ginawa pa lang parang ko.
<laughs> Ay, nakawala. Sabi ko na eh.
Ito nga.
Ay, nguso tama eh. Kaya mo siya mabuhay.
Oo na yun.
Galit siya. Papa-opera. Sama. Uy! Laki ah.
Laka-laka.
Boss, pula ya.
Ha?
Hindi ka kumakain ng pulang isda. <laughs>
Parang gusto ko na kumain ngayon, boss, ha?
Ay, ang sabi ko ay.
Eh, parang gamot rin, ah.
Oh. Ano yan? Gamot na pula.
Gamot.
Oh.
Boss.
Boss, taas mo, taas mo.
Headshot.
Boss. Teka. Wow, yan si Boss Edgar. Hindi nagtatatama pero headshot. Ano ba?
<laughs>
Tara.
May pang-vlog.
Ito ang lalim mo. Ayun, nadali. Boss, video mo ako. Sure ball na huli rin.
Okay.
Oo.
Ano, bulig?
Tilapia ang malaki.
Ha?
Tilapia ang malaki. Ay, nakaplay na boss oh.
O, sige.
Ay, tumatakbo yung tali oh.
Hilahin mo.
Oh, ayun oh. Ay, dalawa boss. Heri, isang malaki oh. Ate, baril mo.
Ere.
Pera. Pera ng baril mo.
Malalim mo. Ay siya. Malalim na.
Tatamaan yan.
Ha? Hindi na ka na. Ayun na.
Hindi nga nakana. Hilay mga tali boss.
Ha?
Teka, teka.
Sige.
Dali, ere, laki.
Naka-play na to ha.
Oo boss, nakaplay, nakatama, nakaplay.
Okay.
Ayun boss oh, ayun sa tubig oh, ayun oh. Ayun oh, laki. Wow. Uy. Oh, oh, oh.
Malaki yan, boss. Bumuhol doon sa tali.
Naku po, bumul sa tali mo. Anak ng kalabaw.
Boss, laki niyan.
Ah. Aray ko! Napako ako. Laki oh.
Kapal, ano?
Taba boss oh.
Ah, taba.
Mantap. Yung isa ano, sayang eh. Mas malaki Boss, mas malaki lumutang.
Malalim eh. Eh, malalim lang yung putukan. Tibay ng tama.
Hindi makakawala sa tama ano.
Oo, maganda yung tama na.
Oh. Picture mo ako. Bilog lang na puti.
Boss, nadali.
Ah, dali ba?
Oo, bulig. Hindi na kayo kasi.
Uy, bulig ah.
Yan. Oo nga.
Boss, bilis ba't bulig ah? Susunod sa bato yun.
Maliit lang.
Eh, masarap na rin niya.
Mayo.
Pag naihaw natin mama, mag-ihaw tayo mamaya. Oh, boss eh, napakalaki niya na. <laughs>
<laughs> Ganyan kagaling bumaril. Maliit ang nadadali ko.
Huli. <laughs> Kala mo, hindi kita kabisado yung lugar na nga. Oh, naku, nanguso na naman, boss.
Baka mapigtas.
Mungu na naman.
Baka mapigtas.
Ah, hindi. Ay, basag yata yung bala ko.
Ah.
Ah, hindi. Ah, hindi. Oo.
Oh, ganda.
Ganda, kalinis. Naliligo to, boss, lagi. Ah, malinis eh.
Ganda ng balat eh, no?
Ah, makinis eh.
Makinig.
Masipag to, malikot.
Naghihilod niya sa bato yan.
Oo. Ilan na pa, nahuli ko rin eh. 5 na pala.